You are my light, you're the lamp upon my feet.
Tayo. Saan papunta mo?
Ay, maghanap po ng pagkain ng aso.
O tapos, taga saan ka po?
Ulam. Nandiyan lang sa ano, sa may pangalawang tulay.
Ah, dito sa may kabila.
Itiis ko lang kayo, ano, magapa ako, lahat ng utusan, eh, pagkano pagkain sa aso ng aso ng isda.
Ah, saan po yung ano niyo po, pamilya niyo?
Ay, may pamilya ko man, ano muna kayo, sila po kayo man eh. Wala tayong mapuntahan.
Nakapuntahan. Ay, bibili ka ngayon ng, ilang paso pirasong aso mo? May mga aso pa pala kayo?
Ha?
May mga aso kayo?
Aso ko, mga pira, tatlong piraso. Wala may matao sa bahay kung walang aso eh.
Sino po kasama niyo sa bahay niyo? May ilan po ngayon?
Ako lang, isa. May, ako nila, dalawa lang kami, binatilyo ko.
Binatilyo ka?
May binatilyo akong bata, pero wala man trabaho eh. Wala, gusto mahirap, mahirap man mag ano. Walang abing mga requirement eh.
Ah, para magtrabaho.
Oo, wala eh.
Ay, bawal ka na.
Hindi, yung meron siya binatilyo eh. May binatilyo siyang ano. Apo ba tayo? Anak?
Ay, kumana ko na. Pero hindi ko bagaman anak. Ang babae, nagbuntis.
Oo.
Ngayon, umiyak, tumapad sa akin, nakupo ko, tumapad sa akin, umiyak.
Umiyak.
Buntis daw siya.
Nabuntis daw siya?
Oo, ihulog niya bata.
Oo.
Ako bata na, wala sala. Alagaan ko lang na, napasaguton na lang na, ako lang sagot sa bata.
You are my light, you're the lamp.
Asan kang sa lumaki?
Ah. Pero may asawa kayo, tay? Ah, lumaki po kayo, tumanda po kayo nang wala pong pamilya. Walang ano, nabuong asawa, ganun, wala po. Ah, okay po. So, bali, parang adapt niyo po yung ano na yan.
Oo, parang adapt ko lang ito. Parang nadugo mo rin, kasi buntis pa lang eh.
Oo eh.
Niya karon, ay ngayon, 22 anyos.
Ay, Bisaya di ka, day?
Ha?
Bisaya ka?
Ah, di, na ano lang ko. Kasi siyempre, na ano naman tayo, di ba?
Oo.
Napalaki natin yung hindi ating dugo, napalaki natin maayos.
Oo.
Nalagaan na.
Saan ba banda niyo yung bahay niyo, tay? Saan banda yung bahay niyo?
Pangalawang tulay, pababa lang. May kalsada diyan, pababa.
Ah.
Diyan.
Pababa? Hindi naabot ng barangay papuntang ano?
Yan ang pangalawang tulay, tulay na eh.
Oo.
Pangalawang tulay, doon sa dulo, pababa lang.
Ah, yung sa may kabila doon.
Oo. Diyan, ang pababa lang.
Po. May bahay po ba kayo, sarili niyong bahay dyan?
Yung sarili ko, hindi man bahay talaga nga ano, kundi daw puro kubo-kubo lang, kaya mga bubong ko, puro trapal eh.
You are my light, you're the lamp.
Ha?
Ano po yung pinakabahay niyo?
Ang kuan ko, na tanim-tanim lang mga talbos. Wala dito mo ko makabaligya ngayon kay nasira sa ulan eh.
Oo, yung bagyo.
Makita mo yan dyan. Wala.
Saan po kayo kumukuha ng pagkain niyo araw-araw?
Nabigyan ko siyang, <laughs> nakaraan, nabigyan ko siyang DSWD.
DSWD?
Bigas.
You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I
Bibili kayo ng pang ano. O ito, pandagdag mo sa ano, bili ng ulam.
Salamat.
Ba tayo?
May barya ko dito. Ayan, may barya ko pa yan. Oh.
Pabili mo ng ano, ulam.
Bili mo ulam.
Mahulog tay. Itago niyo po.
Hawakan mo.
83 naman ang edad ko, mag-84 December.
Ah, 83 po kayo, years old. Ngayon December ano po kayo?
Lakas pa.
84.
December 23.
December 23.
Ah, dalawang araw na lang para magpasko na, no?
Oo.
Sige tayo, ingat po tayo, ha?
Okay, salamat.
Ingat po, ingat po. Opo, opo, ingat po. Sige tayo.